Hello everyone, I'm Adrian and welcome to my YouTube channel. Kaya samahan niyo na ako. Wika ay isang napakahalagang bahagi ng ating pagkatao. Lipunan, ito ang pangunahing kasangkapan natin sa pagkapag-usap at pagpapahayag ng ating idea, damdamin at saloobin. Sa bawat salita, pangungusap ang binibigkas natin, nabubuo ang ating pagkakakilanlan at nagkaroon ng kulay ng ating kultura. Ginagamit natin ang wika halos lahat ng aspeto. Ang buhay ay tahanan, ito ang naging tulay upang magkaunawaan ng bawat miyembro ng pamilya. Sa paaralan, ang wika ay ginagamit upang maipasa ang kaalaman at kasanayan ng mag-aaral. Sa trabaho at negosyo, naging daan ang wika upang makipag-ugnayan ang tagumpay sa iba't ibang gawain. Higit sa lahat, ang wika ay isang sisilbing tagapag-ingat ng ating kultura, kasaysayan, ang kwento ng awit, kwento, awit, kasabihan ng ating minamana. Mula ng ating ninuno ay naging buhay dahil wika ito ang nagbigay buhay sa ating tradisyon at nagbuklod sa atin bilang isang lahi. Sa huli, ang wika ay isa lamang isang paraan ng komunikasyon, kundi isang mahalagang yaman na nag-uugnay sa atin, ating kasaysayan, kultura, at kapwa. Sa pamamagitan ng wika, nagiging mas matatag ang ating pagkikiisa at mas maunlad ang ating lipunan, kaya't dapat natin itong pahalagahan at pangalagaan. Sapagkat ito ang susi ng ating pagtutuloy sa pag-unlad ng tagumpay bilang isang bansa.